Pinangangambahang baka bumabalik na naman sa Misamis Occidental ang mga gun-for-hire group.
Sunod-sunod na kasi ang karahasan kasama na ang pagpatay sa isang radio broadcaster. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kaliwat kanan ng checkpoint dito sa Misamis Occidental. Naghihigpit dahil sa sunod-sunod na karahasan, kabilang ang pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon sa bayan ng Calamba. Sa parehong bayan, meron ding shooting incident sangkot ang municipal engineer, hinagisan ng granada ang bahay ng alkalde at pinasabugan naman ng improvised explosive device ang convoy ni Misamis Occidental Governor Henry Oaminal. Bukod sa pagpatay kay Jumalon, lahat ng yan nangyari noong Oktubre lamang. Kaya naman, pinangangambahan ng Northern Mindanao Police,
Una natin makikita dyan, uh, yung mga gun for hire uh, personnel na previously uh, nakulong na at uh, nakapagpiyansa. Yo. So yan yung isang mga target na rin ng ating uh, uh, sinasagawang investigasyon.
Gun for Hire Syndicate din ang iniimbestigahan ngayon ng N B I.
Years back, merong mga history ito na mga heaven to ng ano eh, gun for hire group. Nagpaparamdam, pero ayaw namin padayunin tong kanilang pagpaparamdam, kaya kami nandito, todo puwersa ang inilalaan namin dito para matigil na tong nangyayari dito mga krimen.
Todo bantay naman ng mga pulis sa labas ng bahay ng pinaslang na broadcaster, lalo tinutugis pa rin ng tatlong salarin. Nauna nang sinabi ng P N P na handa silang bigyan ng proteksyon ng pamilya ni Jumalon. Ang misis pa naman ng biktima, nakita ang mukha ng mga salarin.
Paglabas ng gunman, sinundan ko palabas diyan sa gate namin. Then, nag-ano, nag, ah, nagsisigaw ako. Ang sabi ko, "Pulis, pulis, tabang." Pagdating nila doon, sumakay ang dalawang gunman. Nakita ko, nakakita din sila sa akin. Pagpaandar ng sa, ah, motor, natumba silang tatlo, sir. Oh, hindi na hindi pa sila nakabangon.
Nag-alok na ng isandaang libong pisong pabuya ang Presidential Task Force on Media Security para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa ikadarakip ng mga sospek. Dahil dyan, marami na raw lumalapit sa mga pulis na tila namumukaan ang computerized composite sketch ng isa sa mga salarin. Binalikan na rin ng mga pulis ang posibleng dinaanan ng mga sospek matapos patayin si Jumalon. Bukod sa backtracking, patuloy pa rin ang pangangalap ng ebidensya at mga testimonya ng binuong Special Investigation Task Group Johnny Walker. Lahat ng mga establishmento mayroong C C T V na malapit sa pinangyarihan ng krimen ay isa-isang iniinspeksyon ng mga pulis at lumalabas na lahat ng ito ay nagpapakita na dumaan dito sa Bunawan National Highway yung mga sospek padireksyon ng Dipolog. Yung tatlong sospek sakay ng iisang motorsiklo lamang. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.